Five minutes. Number nine. Jump, pasa pala. First personal foul, second team foul. One bonus throw awarded by jersey number nine. B I N G O. Skyflakes.
Eh, gitna!
Gitna. Talagang hilig kayo sa gitna, ha?
Ay, putang ina!
Number nine, yan. Lagyan natin ng tip, ha? Ay, palatandaan sila. Anas, ay singin! Reverse layup, magic shot, counted. Number nine again. Turning. Binigay sa kasama, Puan. Tanggalin niyo yung ano, yung tato.
Ano yung number mo?
Tumira, kinaliwa, airball. To number, to number ito. Number seven, drive. fourteen seconds to shoot. Sa ilalim, block pa. Number seventeen to number nine. Galing ng pasa. Rebound by number three to number twenty-three. Drive, magic shot. No good. Sa ilalim, nakuha ni number seven. Tumira. Wala. So, first personal foul, warning for penalty. Take, take. Take. Sinusukat-sukat pa niya. Number nine, turning, turning. Drive, kinaliwa. Wala. Agawan na naman ang bola. Oh. Agawan na basketball talaga. Congratulations sa mga taga Boston Celtics yan, ha? Bukas, kami, nasaktan ako. Bukas, bawi kami. Padala ko si Baruka doon sa ano. O tsaka si Jalalon. Drive! ten. Favor, three-point lead by Onga.
Nice one!
Boss Franklin, kumuha na kayo doon.
Offset, set.
Libre, lahat ang pupunta doon sa palamig basta magdala ng sampo.
Penalty lo, penalty.
Number three, umatras. Ayun, sukat na sukat. Kasi kung hindi siya umatras, hindi ma-shoot yun eh.
Puro nakatalikod.
Number one, number nineteen. Body shot, counted.
Yan na. Bumawi. Na number seventeen. The number nine. Kinaliwa ulit. Bakit puro niya kin- Number nine. Mga gagwardyahan ng mga may tato. Oh. Tumira. Rebound by may tato na naman. Number nine. Siniguro.
O, tapos na naman.
Airball. Sa kanya. Bumawi ka. Nako, nandyan na. Tato to tato. Number one. Sa ilalim. Long pass. Reverse shot. Reverse layup. Number three, binigay sa komite. Hindi ko pwedeng kunin yon. Last one minute. Seconds to play. fifteen seconds to shoot. Reverse. Wala. Te. Oh, tumama na pala. Yan na, number thirteen. Gwardiyahan ng mga may tato. Hop. Haras. Hmm. Sa ilalim. Block. Last fifteen seconds. ten, nine,
Ano mga ginagawa?
five seconds. four, three, two, one. Parang Dallas at saka ano na ito sa siguro. Counted na naman. ten seconds to shoot. Rebound by number fifty-four. Long pass. Napaganda pa. Easy basket.
Hanap butas, hanap butas.
Oh, hanap daw ng butas. Butas! four three. Butas talaga. eight minutes and forty-five seconds. Sa ilalim. Counted. Two points by jersey number fifteen. Again, number eight, naghanap ng mapasahan.
ten seconds to shoot. No good. Ang twenty tira mo, posible walang isa yan. Number twenty-four, malinis. Counted again for three.
Pre, Encomium. Encomium.
Intercept. The number seven minutes and forty seconds. fifteen seconds to shoot. Wala. Number twenty-nine. Sa ilalim, intercept by number three. From the center, slicing in. But there's a referee foul, first team foul. Unang tira. Counted. Dikit-dikit ang laban. Parang rugby. Tabingi, ang counted twenty-four.
Ay, hindi.
Counted na naman.
Si Carlo muna. Pahingin si Carlo. Sino sa baba?
Po. Nagdadala ng bola. Hindi naman niyog ang dinala niya. Bola eh. twenty-nine.
Nice, per. Ganda na rebound.
Wala. Kapapasok lang. From the center. Kuha na talaga. Ayaw pala sa tira. Gusto sa ano, tatawanan. thirty-six thirty ang ating score. In favor of Taligra. Sa ilalim, ganda ng pasa. Easy shot by jersey number eleven.
Straight na.
seven eleven.
Eh, naka ilalim na tao na nila titingnan.
Last six minutes. fifteen. Ayan na, hinihintay nyo. Super Perry, talagang trip kita. Number twenty. Long hair. Easy shot. Number eleven. At the Ang layo.
Bigay.
Number fifteen.
Bayan.
Intercept by number twenty-three. Pasa sa komite.
Bayan.
Ayun, nakating.
Pag-anim kayo dyan. Volleyball na yan.
Lulutang ka.
Kaya, dami naman. Dami ah, parang pangmarawi kayo ah. Hindi ko na makita.
Lima ulit.
Nagdaanan.
Lima ulit ang baba.
Sino nakashoot? Taas ang kanang paa. Number eleven. Ah, twenty-nine. ten seconds to shoot. Ganda ng pasa. Sa kanya pa rin. Long hair from the center using the board. Counted. Opo, opo. At hindi natin makita kung ano nangyari sa West Philippine Sea.
Ayun ulit yung kanina ate.
fourteen to shoot.
Kaya sila ulit.
Yung kanina.
Second personal foul. First team foul.
Meron kasing player ng junior P N P B L.
Ercela.
Ayun, siya, no?
Ercela.
Ka- Kaklase na anak ko yun.
Si Andoy.
Eh, si Reyes.
Back to Ercela. Intercept.
Diretso.
To, he, ano ba ito? Hello? Easy basket.
Kalaban yung dati magkakagrupo.
Ayan o.
Yan, mga grupo yan sila.
Hello o hello? Ang laban ito.
Martin, pati si Carlo.
Oo. Oh. Tagal pumasa no.
ten seconds to shoot. Sa ilalim.
Babalik.
five. Tumama. Number nine. Number nine, Reyes. Drive. Pasa pala. Kung diniretso na. Long pass. Hmm, sa pader na naman ang bagsak. Hello. ten seconds to shoot. Rebound. Hmm. Always referee's decision is final. forty-one thirty-eight. Lamang ang forty-one. ten seconds to shoot. Pinasa pader. First personal foul. Second kayo, gusto nyo rin. Number twenty-three. Ah, inabot. Ah, bigay na. Okay.
Uy, ano na, thirty-nine na. Dalawa na lang. Ay, lakas.
Rebound, big rebound by number three. ten seconds to shoot. Sa kanya pa rin. Count. Dikit ng laban, dikit. All forty-one. Deadlock score. Huli.
Naubusan na na
Last two.
Naubusan na oras.
ten seconds to shoot. Long hand. Drive. Easy shot.
Ano ni Alex eh. Pinabayaan.
Hello. Hello, Katie. Number one to number twenty-four.
Buti, walang foul. Nakakaligtas ka ba? Apat ka na sana.
Ating score parehas. fourteen seconds to shoot. Ang ganda ng pasa. Yung nasobrahan sa sarap. Five. Ah, wala na, wala. Okay, okay. Diretso. Ayan na, kawala. Naku, behind the back. One hand. Jaworski's move. Last one minute.
One hand.
Binanata ng Jaworski ano ah. Last fifty seconds. Nagpakawala. Wala. Last forty-five seconds. Counted. Lamang na. forty-three against forty-seven. Four-point lead. fifteen seconds to shoot. ten. Turning.
Volleyball eh.
Black, last ten seconds. nine, eight, seven, six, five, four. four minutes and fifty seconds. Oh, agawan. Ay, hello, hi. Tumira. Counted. Talagang ano ah. Umuulan.
Pinsan ni Jericho.
Isang di pa yun mula sa three points.
Ah, pinsan lang si M J.
Oy, pinsan ni Go. Number nine. Wala. Follow-up shot. Counted.
Wala. Dalawa silang mataas.
Parang tahimik yung ating mga audience ngayon ah. Nakanganga. Easy basket again by number fifteen from the center. Score.
Ha?
Four minutes. Last four minutes. Drive. Rebound by Longhair. To high. Hello. What?
Ay, nako.
Seven against fifty-nine.
Pula eh.
Eight point lead by Onga.
Kayo, huwag kayo magmadali.
What? Kuha pa rin. Pero kuha.
Na pumuesto eh.
Oras natin, three minutes and fifteen seconds. fifteen to shoot. Dumali na. <laughs> Kami ang bumili niyan. Nasira na nga. Kumupas na. Nagpakawala ulit. Wala. Rebound by jersey number fifteen to.
Ayaw ko hawakan.
Intercept by number seventeen to number nine.
Magmadali kasi.
Bali-bali shot. Medyo malakas. Follow-up shot by number one. Wala pa rin. By number seven.
Yan, set, set, set lang.
Yan. Siya na. Sa ilalim. Follow-up shot. No good. Rebound by jersey number nine. Reyes nagmamadali. Slicing in. No good, but there's a foul. Again. Wala pa rin. Wala pa rin tata.
Kinuha ko na. Ayun kayo?
This game is brought to you by Alaska. Wala pa rin tatalo sa Alaska.
Travel, kitang-kita.
Traveling violation.
Pasok lang eh.
Substitution rin. Hindi pa daw nakasaing sa kanila, sir. Ah?
Madali kayo lamang.
Number twenty-nine.
Wala, wala.
May tatlo. Medyo kapos. Agawan ng bola. Sa kanya pa rin. Drive again. Sa kanya pa rin. Inulit. Nakuha na sa ng tatlong ano doon. Tatlong kilawin.
Kita isa, pare.
Someñas, guarded by number seventeen. Number twenty-three. Sa ilalim. Magaling itong mga bata.
Bawal yan. <laughs> Huwag kang umupo sa baba.
Dikit. Up. one minute and thirty-five seconds. one minute and thirty-five seconds. Remaining time for the third quarter. Binalik. Hi. Hello. Back the center. Binalik. Uh, one minute and twenty-four seconds. Again, one minute remaining time and twenty-four seconds.
Huwag kayo magmadali eh.
Pre, game screen, game screen.
Slowly dribble.
Game screen, game screen.
Tumira. Wala.
Medyo malakas pero abot pa rin. Saan ka man naroon, aabot pa rin. Ayan na. Drive.
Hmm, wala.
Wala. Rebound. Last one minute, seconds to play. Tumira, umatras. Kung hindi umatras, pasok sana. Bongoylo. Wala. May tato yan. Number five, hello. Haras by high. Hi, hello. From the center, easy basket. Five, four, three, two, one.
Dalawang beses talunin yan.
Number six.
Wala sila. Wala silang talo eh.
Kapapasok lang. May tato na naman. Ginamitan na naman ng tato. Ito, mga walang tato. Number twenty-nine. Counted.
Pinapadaan. Huwag mo padaanan.
Dikit-dikit ang laban.
Pinadaan eh.
Huwag mo iwasan.
Parang naka-mighty pa. Na namang sera na bitaw na bato na hulog na tsugi.
Quarter na yan.
Huwag kalimutan, i-mighty ban mo ang sapatos mong nasira. ten seconds to shoot.
Ano ba yan? Ayaw.
Tagal.
Inabot.
Walang tao ay pasa kagad eh.
Hindi nga niya pinasa eh. Liksik niya eh.
Number twenty-four. Takot siya.
Hindi mo hanapan yung limang kakam kakampi.
Bakit na? May tato yung nagbantay sa'yo.
Nabakaw si ano.
Bali-bali siya. No good. Number nineteen. Number twenty-four.
Tira yan.
Tumira. Come on. Counted.
Ah, pero,
forty ah, fourth quarter na yan.
eight minutes and fifty seconds. Remaining time for the fourth and final quarter. Bumawi. Rebound. Number nineteen to number twenty-nine. Pinasa sa scoring.
ayun no score oh.
Eh.
Ter, ah, six.
Oh. Sa fourth quarter, mayroon kayong tag isang libong timeout.
Ayaw magpasa.
Ay, tag dalawa lang pala.
Liksik.
Tag isang libo.
Hindi ayaw magpasa.
Isang libo pala yung ano. Number twenty-three, medyo malakas pero huli pa rin. Euro step. Sa kanya pa rin. Number twenty-three, from the center, kinaliwa. Medyo malakas. Follow-up shot. No good again. Rebound. Nakuha, inagawa ng tinapay. Pwede dagdagan na hanggang fifth quarter. Sa next game. Tumira. Pasok.
Lapit, palitan nyo na.
Palitan mo na.
Ano pa inaantay nyo?
Uh, three points, three points pala.
Joshua, at saka si ano.
Sub.
Joshua, si Justin, at si ano?
Si ano, Jasper.
Jasper.
Jasper, si Joshua at saka si ano.
Drive, but there's a foul. Yung nguso ang itaas, hindi namin makita. Pang, ang nguso, pang anom ng gin yan.
Palitan mo.
Sa ilalim, rebound by number fifteen.
Ito muna.
ten seconds to shoot.
Ay.
What?
Tira ulit. Ay!
Uy, butiki. Laglag, buti naka-helmet. Intercept. Drive. Sa kanya pa rin.
Lapit pa eh!
Siniguro na.
Pinap...
Easy shot by jersey number twenty-four. Ito, kalma lang magdala ng bola ito. Say hello, haras by high. High, hello, drive. Count it. Huwag na, na-shoot naman.
Palitan na si ano.
seventy-five against seventy-eight.
Tira yan.
ten seconds to shoot. Matinding laban talaga. Bang! Counted. Dikit ang laban. seventy-seven seventy-eight.
Naku po. twenty ano na?
Last six minutes.
Sila?
ten seconds to shoot. Five.
Ay, shoot na!
Tumama, tumama. Good, good, good. Counted. Number twenty-three.
Naabutan sila?
Ewan ko.
Ginamitan ng board. Sunod, tanggalin na natin ang board. Puro ring na lang.
eighty, eighty, seventy-seven.
five minutes and thirty seconds.
eighty, seventy-seven.
Wala pang loose ball.
Diretso, diretso!
Nagmamadali. Hello. Haras by high. High. Hello. Two points. Tama, tama, tama.
Tabi, tatlo!
Jersey number twenty-four. Guarded by number thirteen. Last touch. Uy, sabi niya. Ang ganda ng pick. Medyo kapos nga lang.
Tandaan!
Dandahan! Lamang naman kayo eh.
Yuko-yuko shot yun eh. Yuko. Hello. Follow-up shot. What a nice shot by number fifteen. Dikit, dikit ang laban.
Oh, dikit ko lang.
Seven point lead by Ongga.
Hmm.
Number nine. Rebound. Malakas, intindi ng mga ano.
Parang wala lang, oh.
Oh, ganun ako tumalon eh. Dati. Nalaglag ko na ako sa mangga. Kaya, What? Pabaliktad ang tira niya. Papunta sa labas. Huh? four minutes and nine seconds. Nothing but net for three.
Tabi, tabi.
Butas na.
Sub na kayo. Kailan ba ano pa inaantay nyo?
Dumikit na ang laban. Malapit na ang maubos ang oras. three minutes and forty-eight seconds. fifteen, ten seconds to shoot. Count it. Basket. Okay. Ang score, maraming otso. Wala, napasa na. Wala. Lapot na kamay nito para mga sandugo. Tumira! Pasok! Babang!
Bigay mo kay Papa mo sukli. Ibigay mo.
Akin na, hindi yan akin.
Walang dead ball. Buhay ang bola. Hindi na dead. Wala. Gumanti, pero wala. Oh, may pag-asa pa.
Tandaan lang, koy.
Kung sakaling manalo ang Ongga. Ayan. Wala. Medyo hinawi ng hangin. Signal Aghon. Signal number one.
Mahirap isalin.
Oh, substitute. Bumili na ka ng palamig. At mamaya, iinit na ang panahon mamaya. Oh, nilakasan. Pero sukat. Ganda ng teamwork ng mga bata. Pinasa sa referee. Ah, hindi pwedeng kunin ng referee. Oh. At ako na ang mag-rebound dyan.
Ano nyo, walang mangyayari dyan kung ganyan pabayaan nyo dyan.
Number seven, again. Sa pangalawang pagkakataon, hindi pumasok. Wala pa rin. Rebound. Number fifteen.
Tandaan lang, Jay.
Ginamitan na talaga ng hurim-hurim ito ah. Ito yung magkalaban sa larong ito. Hurim-hurim. Nako! Long hair, easy shot.
Dandahan.
Last two minutes. Rebound number fifteen.
Tandaan lang.
Dandahan.
Dahan lang. Dahan-dahan lang. Kinanta ni Maha yan ha. Dahan lang, dahan-dahan lang. fifteen to shoot. one minute and thirty-seven seconds. ten seconds to shoot. five. So, There's another twenty-four. Nagpakawala? Wala. Ayan na. one and fifteen seconds. Ganda.
Oh, pinabayaan. Ano yun? One minute pa eh.
Drive. Counted. Seconds to play. Last fifty-five seconds.
Stop, stop, oh.
Alex, sub daw si Carlo. Gitik. <laughs> Yung mga
May may tiban akong binta doon. Tag one five lang. Mura lang. Dati two K yun. Ngayon one five na lang.
discount ng five hundred.
Kung ano naman, ah, mayroon naman mga lupa-lupa dyan. Libre. Pandikit. O kaya lastiko. Pwede na yan sa lastiko.
Bigyan mo ng sapatos ni Carlo.
Kaya interior ng bisikleta. Counted. Seconds to play. Last forty-five seconds.
Oh, tanga na nang ginawa ni Jasper, oh. Ano ba ginagawa mo, Jasper?
Long hair.
Ayun si J M J!
Hindi maagaw-agaw. Oh.
<laughs>
Last thirty seconds.
Wala. Mahaba pa yan, oy! <laughs>
Counted.
Sige.
Last twenty-one seconds.
Haba pa yan. Ubusin na lang oras. Sinakal. <laughs>
eighty-nine ninety-six ang score.
Kailan ang
seven ang lamang. seven uh, point lead. Manang Tera. Pasok. Last fourteen seconds. Ulitin ko ulit. Huling tawag na ito. Last fourteen seconds. May magtatanong pa? Wala na.
Gusto mo!
five, four, three, two, one. Buzzer beater. Counted.